Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong January 9, 2025. At muli sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan dito po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa January. Yan ay 1 pa rin po tayo dito. At 9 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 5 is 7. Ganyan din po sa bandang gitna, 1 plus 9 is 10, at 9 plus 7 is 16. Dito rin po sa bandang baba, 10 plus 16 is 26. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong 26. At yung kapares naman po niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 9 plus 7 is 17. Ayan, pasensya na po sa ingay ninyong naririnig dahil nasa tabing kalsada lang po tayo. At ayan mga idol, ito po, meron po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 17, 26 or 26, 17. Ayan mga idol, dahil 2 digits po yung mga numero natin, simplify din po muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Isang numero lang po yung makukuha natin dito dahil parehas lang po sila ng sumada sa 8. At ayan, isumada natin ng 8, kukunin natin yung 17 or 26. Kaya alin po sa dalawang ito ang mauna ay okay lang po. Ayan, unahin po natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. At itong 26. Sumada 26, 2 plus 6 is 8. At pwede rin po ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong January 9. Meron tayong 8, 17, 26 at 35. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin na kombinasyon. At para naman po sa ating sample, kumuha natin dyan ng 35 at 17. Ayan, 35, 17, 8 and 26, 8 and 26, at 26, 17. Ayan mga idol, ito po yung mga nakuha natin mga kombinasyon, mga sample po natin sa ating sumada ngayong January 9.
Meron tayong 35-17, 8-26 at 26-17. Ayan, kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga sample po natin dito, pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong makakuha pa o magdagdag kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po nating mga numero. At ay, mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong January 9, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.